At dahil nga may high tide na naman ngayon, abay di maglalandi tayo din sa may sapa. Ganun dapat, sapa lang ang nilalandi, hindi yung pagmamayari ng iba ha. Ay iyan naman, <laughs> ay nandadamay na naman. So yun na nga, at kasama ko nga pala ang dalawa kong kapatid na bulinggit. Sila ang aking taga-video. Dini nga pala kami sa may tapat ng paminto nagkakabit ng tain. At baka ay malay mo naman ay may maligaw dining alimango. Malay mo ay lumabas ang alimango sa palaisdaan ay di shoot sa akin tain. At yun na nga, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Binalikan ko na agad at yun nga, low tide na. Ayun, may nahuli ako yung isa dito sa may tapat ng aming bahay. At kahit nga may tubig pa, ayun, niluso ko na. Ako'y atat na atat na ay baka may huli ay. At yun na nga, tingnan mo nga naman, oh, ang laki ng nahuli ko. Di nila sa may tapat ng aming bahay. Ibebenta ko nga pala sana ito at yan, ang laki naman ay. Kakahinayang baga siyang kainin at mahal din naman ang presyo nito. At kaso yun nga, malambot naman, payat pala, sayang naman. Pero syempre, kahit na siya ay payat, abay, di ulamin natin. Yung isa nga pala na kinabit ko sa may sapa ay wala nahuli. Dapat pala siguro isa palaisdaan ko na kinabit. Tapos ito nga palang isa sa may pipisikan ko kinabit. O ayan, ang mga nahuli naman niya hindi alimango, kundi ay mga bukon. Pero ito ay uri din naman ng crab. Makakain din naman ito.